Sabay na nanuyo sa Butuan City nitong Sabado ang ilang miyembro ng Daang Matuwid Coalition at si P D P Presidential Candidate Mayor Rody Duterte. Pero hindi nag-cruise ang landas ni Digong at ng L P Senatorial Balls na sina Leila De Lima, Mark Lapid at Ina Ambilodto. Aminado si De Lima na kailangan nilang magdoble kayod sa Mindanao kung saan nangunguna si Duterte. Pero bago matapos ang kampanya, bumanat ang dating kalihim kay Digong. Imposible raw na matatapos nito ang krimen at katiwalian sa loob ng anim na buwan.
Sinabi na ba niya sa atin paano niya gagawin yan in three to six months? Although syempre, ano indirectly, alam natin kung ano ang plano niya. Hindi posible yon kasi lalabag sa batas yan.
May payo si De Lima sa mga gustong bumoto kay Duterte.
Isipin niyo naman na hindi dapat katanggap-tanggap yung ganong modelo, yung ganong, uh, yung, yung ganong uh, uh, pamamaraan ng uh, paglaban sa kriminalidad. So kung yung isang presidential aspirant, ganon ang sinusulong, magdalawang isip po.
Buwelta naman ni Digong kay De Lima.
Alam na daw niya kung anong gawin ko. Oh, mabuti pa niya, alam niya. Siya, siya, siya si criminal mind actually.
Pero impossible daw po mangyari yun.
Sa kanila kasi mga bobo. Huwag nila akong isali sa kanila because I said they do not have the political will to do it.
Ni hindi nga raw umaksyon si De Lima nang sabihin sa kanya ni Duterte na talamak na ang droga sa New Bilibid Prison.
Sabi ko, droga is flourishing inside. And it took her more than four, six months to, to act. Is that not negligence to you?
Sa report naman ng Philippine Daily Inquirer kahapon, sinabi ng ilang pulis na kapag si Duterte ang naging pangulo, hindi raw nila ito susundin. Gagawin daw kasi sila nitong mga vigilante sa pagpatay sa mga kriminal. Dapat pa rin daw ipatupad ang batas kahit sa mga nagkasala. Wala pang